Hello guys, hello everyone. Ay, nakabalik na ang mother niyo. Ito, magkakape ulit ako. Dito ako sa labas ng video kasi walang ilaw sa ano, brown out. Brown out dito sa amin. Bumili ako ng saging. Ayan. Ito yung aking almusal. Gusto ko magluto kaso hindi na lang. Kasi nauubos ko yung isang piling pag ako nagluluto. Maganda yung bibili na lang ako para nakatanggal ng pagkain. Kasi pagka ako'y may luto na ko, kung ilan yung niluto ko, ubos na. Hindi ko natitigilan. Ang haba ng saging. Bumili na ako ng ulam na isda. Isda naman ngayon kasi parang hindi na ako nakabili ng maraming isda. Ayan, diba? Ah, may ilaw na. Sabi ko, paano ako mag-uumpisa maglinis sa loob namin? Brown out pala. Manginain muna ako habang brown out pa.
Pabili po.
Nagkape ako kanina pero hindi ako kumain ng ano, tinapay. Pagbalik ko ang tinapay, kinain na ng pusa. Pinakialaman na. Yung mga pusa ngayon marunong magbungkal ng ano, kahit may takip. Nilagay ko sa isang plastic yung ano na may takip. Pagbalik ko yung tinapay, nabuksan na ng pusa. Ang tatalino na ng pusa ngayon ah. Kape tayo. Haba na pala ng buhok ko. Ayoko to ipa-parlor. Kasi pag ang gusto ko pagka ano, pagka pinarlor ko ito, lagi na lang nakalugay, hindi maitali. Kasi pinoprotekta mo na huwag malukot. Huwag na lang iparlor. Kasi ako gusto ko lagi nakapulupot yung buhok ko, lalo pag may ginagawa ako. Ang kintab naman siya kahit di parlor. Ayan, tingnan. Kaya hindi pa nakakatikim ng parlor tong aking ano, buhok. Virgin pa to sa ano, Sa parlor. Minsan hindi pa ito na nagagalaw. Gupit-gupit lang. Oh. Kinulayan ko ito minsan. Ako nagkulay. Kaya nawala na. Ayan, ito yung ganda. Itim na itim. Kaya ayoko din talaga magpapakulay-kulay ng mga ano na yan. Kasi masisira ang healthiness ng buhok. Ito yung ganda. Diba? Kahit hindi naka ano, hindi naka-parlor, suklay lang. Saka shampoo. Diba? Yan ang gusto ko pagka hindi naka ano. Ayoko nang pinapaano ko ng buhok ko. Kasi nasisira lalo. Diba? Diba? Ako ay isang prinsesa nakaupo sa tasa. Binuang na naman.